Dahil sa dami ng dumalo sa ginawang dakilang pamamahayag ng mga salita ng Diyos na Iglesia ni Cristo nitong Sabado sa Pangasinan, umabot hanggang sa labas ng Cultural and Sports Center ang dami ng mga tao. Wala rin naman naging problema sa daloy ng trapiko sa pagtutulungan ng Scan International, lokal na pulisya at traffic enforcers doon. Mareport si Russell Failano.
Napuno ng mga tao mula sa iba't ibang lugar ang pinagdausan ng isinagawang dakilang pamamahayag ng mga Iglesia ni Cristo dito sa Cultural and Sports Center, lungsod ng Urdaneta, Pangasinan. Umabot hanggang labas ng Cultural and Sports Center ang mga tao dahil hindi na magkasya dahil sa dami ng nasa loob. Ayon sa ministro ng Iglesia ni Cristo na si Ka Conrado Pascual Junior, ay tinatayang nasa fourteen thousand ang mga taong dumalo sa nasabing pagtitipon. Naglagay na ng mga karagdagang upuan ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo para sa mga dumalong bisita. Samantala, nananatiling normal naman ang daloy ng trapiko sa lugar dahil sa maayos na pangangasiwa ng nagsanib puwersang Urdaneta P N P, Urdaneta Puso at mga Scan International ng Iglesia ni Cristo. Mula dito sa Urdaneta City, Pangasinan East, para sa Eagle News, kasama sina Jerry Kumadulid, Aura Julie Culisaw, ako po si Russell Failano, I am one with twenty-five.